Kung meron po kayong gustong alamin at hindi nyo po naunawaan o naintindihan ang pahina ng isang website sa internet, dahil ito po ay nakasalin sa ibang wika. Ito lang po ang gagawin nyo para maintindihan at maunawaan nyo kung ano po ang ibig sabihin. Alamin sa video na ito para malaman nyo, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Una, itap lang po ang Chrome. Pagkatapos, katulad halimbawa, kung ano po ba ang community guidelines ng YouTube. Pagkatapos, may makita po kayong tuldok po dyan sa gilid, tatlong dot. Itap nyo lang po yan. May makita po kayong translate, itap nyo lang po yan. Pagkatapos, itap din po ang settings. Yan po. Itap ang more language. May makita po kayo mga language po dyan. Kung ano po ang language na gusto nyo para maintindihan nyo at maunawaan nyo. Ganun lang po guys ang gagawin nyo kapag hindi nyo po naintindihan kung ano pong nakalagay ng mga alituntunin sa YouTube. Kasi ang ganitong alituntunin, kung hindi nyo po sinunod po yan, ay magkakaroon po kayo ng problema sa inyong channel kung isa po kayong creator. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at walang sawang panunood ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!